For today's video ay nakapag-outing na naman nga po ang mga person. Ay go, for the go yarn. So bago nga ang lahat ay dito muna tayo sa simula't simula bago kami umalis. Papalabas pa nga lang kami ng gate ay dumaan na ang mga highway patrol group. Aba ay sabi ko nga ay aba mauna na kayo at kami susunod. Ay di malayo pa nga lang ay natanaw na namin na nagche-checkpoint ng H P G. Ay di kami bumaba at nauna ng aming mga sinasakyan. Ay di kami naglakad muna ay siya ay for the go. Maya maya nga ay papalapit na kami ng tulay ay biglang may tumigil na sasakyan. Nakalibre naman kami ng paglalakad pero may dalawang hindi nakasakay. At eto nga't isa si Mister sa nagpaubaya na para kami makasakay. At eto nga't nang makalagpas na rin kami sa checkpoint ay lumipat na rin kami ng sasakyan. Hindi na nga rin ako masyado nakapag-video habang bumabiyahe. Hindi nga masyado maganda ang panahon ng mga araw na to. Buti na nga lang at hindi masyadong malakas ang ulan habang kami bumabiyahe at hindi naman kami nabasa. Nag-stop over nga muna kami dito sa may bandang Bongabong. Bumili lang ng mais para merong dadalhin sa outing. Sunod na stop over na nga namin ay dito sa may bandang Mansalay na. Malapit na kami sa aming pupuntahan. Nagdire-diretso na nga ang biyahe namin at buti na nga lang at hindi na masyadong umuulan dito. Bali nung Saturday pa nga ito, August twenty-six. Hindi talaga maganda ang panahon at talagang paalis pa lang yung bagyong Goring. Bali two hours din yung biyahe namin dahil umalis kami sa Socorro ng eleven A M at nakarating kami dito ng alauna. May pinick up nga lang pala na isda dito at maya-maya nga ay nakarating na rin kami sa aming destination. Para sa mga bago kong followers, ayan, meron akong vlogs na unang travel vlogs this twenty twenty-three. After seven months nga ay second time na namin makabalik dito. Touchdown here again at Primos Resort, Cabalwa, Mansalay. Nagsibabaan na nga kami at nagbaba na rin ng mga gamit. Alam mo bang feel at home na feel at home ka dito kapag nag-check-in ka dito sa Primos Resort? Perfect na perfect to sa family outing or barkada outing. Kaya tigil-tigilin nyo na yung mga nagpaplano-plano dyan tapos di naman natutuloy. Huwag puro drawing, uy, kulayi daw ah. Siguro mga bandang hapon naman ay nagkanya-kanya kami ng lakad dito sa tabing dagat. Namasyal yung iba sa tabing dagat at nagkanya-kanyang kuha ng selfie. Mantalang ito si Mister ay ewan ko kung ano bang kinukutkot nito dito sa may buhangin at batuhan. Napakakalmado nga lang ng dagat at low tide nga lang ang mga oras na to. At tinatamad pa nga kaming maligo nito dahil masyado pang mababa dito mismo sa may tabing pangpang. Pagkabalik nga namin dito sa resort ay may nakita ako ditong kakatapos lang ihawin. At pagkarating nga ng gabi ay kami naghapunan na rin at meron kami ditong inihaw na baboy. At pagkatapos namin kumain lahat ay kami nagpahulaw-hulaw muna ng kaunti. At sabi ko ako'y kukuha muna ng mga videos at para naman meron akong mai-content ngayong gabing ito. Pagsapit nga ng gabi ay talagang mararamdaman mo yung relaxation dito sa lugar na ito. Buti na nga lang at hindi katulad nung naligo kami ay talagang napakalakas ng hangin at kasama na rin yung lamig. Bali sa mga magtatanong nga kung may signal dito. Sa T N T wala, pero sa Globe meron. At eto naman sila, tamang laro lang ng uno. Ako naman ay tamang video lang at hindi naman ako marunong. Inabot na nga ata sila ng paglalaro nito hanggang alauna at ako na may maaga nakatulog at hindi pala ako pwede pang overnight.
Pagsapit nga ng umaga ay pumunta muna ako dito sa may coffee vendo machine. Bali hindi naman kape yung aking iinumin at hindi na nga ako nagkakape. So chocolate na lang yung kinuha ko. Bandang alas singko nga ako ng umaga nagising dahil wala pang tulo yung tubig at hindi kami makapag-init pa. Nagpakita naman ng kaunti si Haring Araw pero hindi pa rin sapat yung masabi mong sunrise. Eto nga't may pagbili pa si Mister ng kawil. Akala mo naman talaga ay may mahuling isda. Feeling ko nga ay malabong makahuli dito ng isda at dahil masyadong mababa. Nung wala din nga siyang mahuli ay umahon na rin siya. Abay magtitiis ka, wala ka namang mahuli. Ako naman ay tamang higop lang dito ng mainit na sabaw ng sopas dito sa Gedli. Talaga naman napaso pa nga eh. And then after ko nga kumain dito ng sopas, maya-maya ay nagliguan na rin kami dahil maaga rin kaming umuwi. Hindi na rin ako nakapag-video ng mga bandang pahuli na at mag-uwian na nga kami. Hanggang dito na lang po muna ulit ang aking video. Sana natapos nyo. Salamat! God bless!